Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Taon-taon, tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem. At nang 12 taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi nila siya matagpuan, kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang ikatlong araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong, at ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot siya, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus, umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Viva Santo Niño! Palakpakan natin ang ating Panginoon.
At maligayang pagdiriwang ng kapistahan ng Panginoong Hesus, ang banal na sanggol. Si Jesus na bagamat Diyos ay nagpakababa, naging katulad nating mga tao upang mahayag ang katotohanan at ang kaganapan ng pangako ng Diyos. Sa unang pagbasa sa ipinahayag ni Propeta Isaías, no, na dahil kay Jesus nang siya ay isilang, ang dating bayan na nababalot ng kadiliman ay nakakita ng liwanag. Kaya nga si Kristo, no, ang liwanag, siya ang ilaw na atin pong pinupuntahan at siya pa rin ang atin pong magiging pag-asa. Hindi tayo mawawalan ng pag-asa hanggat naririyan si Jesus. Kaya ang paanyaya din sa atin ng ating ikalawang pagbasa sa sulat sa mga taga-Efeso, lagi tayong magpasalamat sa Diyos dahil sa ating Panginoong Jesus. Sabihin niyo nga po, salamat sa Diyos. Kaya nga ang pagtitipon natin, no, linggo-linggo o kahit anong araw, basta tayo ay nagmimisa, ito ay pasasalamat sa mga biyaya na binibigay sa atin ng Diyos, lalong-lalo na ang biyaya na ipinagkaloob sa atin ng kanyang bugtong na anak. Sa ating Ebanghelyo, narinig natin muli ang kwento ng paghahanap kay Jesus. Sabi nila, nawala si Jesus. Pero hindi naman talaga nawala si Jesus dahil naroon siya sa templo, sa bahay ng kanyang ama. Sino ang nawala? Sa tingin ninyo? Si Maria at Jose. Dahil sabi dito, akala ng isa nasa kanya si Jesus. Dahil si Maria nandoon sa pangkat ng kababaihan, si Jose nasa pangkat ng kalalakihan. Pero nung na-realize nila na wala si Jesus sa isa't isa, nagsama muli ang dalawa at bumalik kung saan nila, no, kung saan na nawaglit, kung saan nila akalang nawala si Jesus. Na napakagandang makita ito, no, na matutunan lalong-lalo na ng mga magulang. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, tumanda ka na.
Ulit, tumanda ka na. Hindi ko alam kung paano nyo tinitake yung salitang tumanda ka na. Kasi dalawa yan, no? Pwedeng yung matanda ka na, tumanda ka na. No? O yung panawagan na tumanda ka na, yung bang mag-mature ka na, maging responsible ka na. Kasi baka hanggang ngayon, hindi pa kayo nagtatagpo. Eh nasa inyong pangangalaga ang inyong mga anak. Kaya ngayon, sa pagdiriwang ng Kapistahan ng Santo Niño, hindi lang tayo magpipit Senyor, hindi lang tayo magbibiba Santo Niño, hindi lang tayo magpurposisyon, magsasasayaw ng dala-dala ang imahe ng Santo Niño, kundi higit dito ay yung paalala sa atin na kung paanong si Jesus ipinagkatiwala ng Diyos sa mga magulang, si Maria at Jose, nagagabayan muna ito sa kanyang murang edad. Kasi naging tao si Jesus. Yung tao na walang kamuang-muang mula sa pagiging sanggol, kailangan turuan, kailangan gabayan. Maganda yung halimbawa dito, no? Sabi dito, taon-taon ang mga magulang ni Jesus pumupunta sa templo, kasama siya. Kaya nga naiwan si Jesus sa templo eh. So taon-taon, so nasanay na si Jesus, taon-taon, habang bata pa siya, nasanay na siya na pumupunta ang kanyang mga magulang sa templo. Kaya kahit papaano, alam niya yung nagiging pasikot-sikot, alam niya kung ano yung naririnig, alam niya kung ano yung ipinapahayag na salita ng Diyos, nasasanay ang kanyang tenga. Kaya pagdating ng takdang panahon, hindi siya nawala. Nagpaiwan siya. Nakukuha po ba? Kaya ngayon, nasaan ang mga magulang? Uy. Nasaan? Nasaan yung babae? Nasaan yung magulang na babae? Ayun, busy sa career. Hindi man sa career, yun, busy sa pakikipagchismisan. Busy sa social media. Kung hindi man nasa abroad, ayun, may ibang mga kachat. Nasaan yung lalaki? Nasaan yung tatay? Yung magulang na lalaki? Ayun, tatay na, nagpapakabinata pa. May asawa na, nagbubuhay binata pa. So, sinong naiwan? Ang anak. Nasaan ang magulang?
Kailan kayo magtatagpo? Kasi di ba, minsan yung magkaiba na yung babae at yung lalaki, kasi may kanya-kanya pa rin buhay na gustong ibuhay. At kapag nalaman nila ano nangyayari sa bata, nasan, ano mangyayari? Nagsisisihan ang dalawa. Imbis na magsama at tingnan ano nangyari. Pag-usapan, ano na nangyayari sa anak? Bakit yung mga magulang hindi kilala ang kanilang mga anak? Responsibilidad, unang-una ng mga magulang ang kanilang mga anak. Huwag niyong iasa sa mga gadgets ang mga dapat ninyong ginagawa. Huwag niyong iasa sa lipunan, sa gobyerno, ang kaligtasan ng inyong mga anak. Kasi dapat kayo ang unang-una. Aware po ba kayo na ang mga magulang unti-unti inaalisan ng mga batas na ginagawa ng ating gobyerno? Inaalisan ng karapatan na disiplinahin, pangalagaan ang mga bata? Aware po ba kayo? Kasi ngayon, no, parang yung pagdidisiplina sa mga bata, naranasan natin yan, no? Of course, alam natin ang hangganan ng pagdidisiplina. Yung pagpapalo, alam natin ang kahalagahan niyan. Ay iba yung disiplina na palo sa pambubugbog, magkaiba yon. Pero ngayon, bawal yan. Kakasuhan ka. Aware ba tayo doon? Pista tayo ng pista ng Santo Niño. Mabuti pa nga ang Santo Niño, binibihisan natin, ginagastusan natin. Pero ang mga bata, ano ang investment natin sa mga bata? Sa mga magulang dito, naalala niyo pa ba kung kailan kayo nakipaglaro sa inyong mga anak nung sila ay maliliit pa? Naalala niyo ba kung nakipaglaro kayo o sila lang nakikipaglaro sa mga computer? Kasi dapat yung mga magulang, di ba? Yung pagyakap, yung paghalik, Yung paglalambingan, yung nakikipaglaro, nakikipag-usap. Eh nga lang, gaya ng nasabi ko, may kanya-kanyang mundo eh. May kanya-kanyang pinagkakaabalahan. Kaya ang naiiwan, ang bata. So ngayon, ano ang kasama ng bata? Computer. Ano ang nasa computer? Gera, kahalayan, pati nga pagsusugal, nandiyan dyan. Pero bakit hindi tayo nagiging aware na kung ano ang pinapanood, ano ang sinusubaybayan ng mga bata? I-share ko lang po itong latest na isinusulong ulit. Nung una, sinulong yung RH Bill. Ngayon, ang sinusulong, Anti-Teen Pregnancy Bill. Maganda yung title para maiwasan na ang mga kabataan mabuntis ng maaga. Pero aware ba tayo? Kasi hindi natin alam, no? Nandoon na pala, papunta na sa Senate. Pag naaprubahan, oh, patay na naman ang mga magulang. Eh kahit anong bill na ginagawa, hindi nila napipigilan ang pagbuntis ng mga kabataan sa murang edad kasi mali ang paraan. Tingnan nyo, maganda yung title, Anti-Teen Pregnancy Bill. Pero sa loob niyan, nakalagay na may curriculum na ipapasok. Sex education. Tandaan niyo po ha, hindi ko alam kasi kung may pakialam ba kayo dito o yung pagiging conservative natin parang wala sa lugar eh. Ay, Father, huwag niyang pag-usapan yan. Eh. Pero tingnan niyo, at 4 years old, 4 years old, ang sabi diyan, tuturuan na ang mga bata yung children masturbation. 4 years old. Ituturo na sa school. Tuturuan na sila. At 6 years old, ang nakalagay, tuturuan na sila ng concept of bodily pleasure through the five senses. 6 years old. At 9 years old, ang ituturo naman sa kanila ay yung kanilang tinatawag na sexual rights.
4 years old, katulad ng Santo Niño, maglalaro muna yan. Makikimingle muna sa mga bata. At 4 years old, turuan mo muna ng kagandahang asal, values muna. Pero bakit ito ang gustong ituro? Ano, para daw ma-prevent yung teen pregnancy. Eh, murang-murang edad, i-expose mo sa ganun. Tapos pagdating ng Santo Niño, magsasasayaw tayo, Pit Señor, Pit Señor. Anong nangyayari sa atin? Kailan tayo magtatagpo? Mga magulang, kailan kayo magigising na nawawala kayo? At dahil wala kayo, yung bata, yung mga anak ninyo, naiiwan. Dasal, lapit na naman tayo sa Santo Niño, dasal-dasal tayo. Gising. Hindi ko alam, no? Kung kasi bigla na lang sumulpot na mayroon na nito kasi walang nagbabantay. Walang nagmumulat sa atin. Ano? So, hindi na candy. Tandaan nyo, no? Hindi na candy ang hihingiin ng mga anak ninyo kapag nagkaroon tayo ng mga batas katulad nito. Anong hihingiin nila? Condom, contraceptive. Pag hindi mo binigyan, patay ka. Kakasuhan ka. So, nasa atin po, no? Nawa, sa gabay ng ating Panginoong Jesus, magtungo sana tayo kung nasaan si Jesus. Magsama sana muli. Magtulong kayo ulit, mga mag-asawa, mga magulang. Magkita na kayo ulit. Para makita din ninyo kung ano ang nangyayari at kung ano ang dapat ninyong gawin. Amen?